AI Insights PH News Channel.
Muling itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pagkakasangkot sa Oplan Tokhang sa panahon ng kanyang termino bilang alkalde ng Davao City. Ito ang sagot ng Bise-Presidente matapos idawit ang kanyang pangalan ng self-confessed former Davao Death Squad hitman Arturo Lascañas sa Tokhang killings.
Bago ang script na ito. Sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni minsan ay hindi naugnay ang aking pangalan sa isyong ito. Bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa akin nang mahalal ako na Vice President. At kabilang na nga ako ngayon sa mga akusado sa International Criminal Court. Maliban sa tiyempo, malinaw na sadyang pinilit lang na maidugtong ang pangalan ko sa isyong ito para ako maging akusado sa ICC.
Isang retiradong pulis si Lascañas na inakusahan si former President Rodrigo Duterte na ang utak sa likod ng Oplan Tokhang, na inimplementahan ni Senator Bato de la Rosa nung siya'y police chief ng Davao City.
Ang pagpupumilit ng ICC na pakialaman ang ating hudikatura ay panghihimasok sa ating soberanya. Paglapastangan ito sa dignidad ng mga Pilipino at sa karangalan ng Pilipinas. Wala na itong debate sa testigo at mga tao na nakapalikod sa kanya. Mag-file kayo ng kasong murder laban sa akin dito sa Pilipinas.
AI Insights PH News Channel.